Sa video natin ngayon ay babalik tayo sa probinsya ng Zambales upang muli nating maranasan ang isa na namang motocamping adventure. Susubukan nating pasyalan ang isa sa pinakasikat na campsite na matatagpuan sa Barangay Angeles sa bayan ng San Antonio, lalawigan ng Zambales. Ang campsite na ito ay pinalilibutan ng kabundukan, kaya naman perfect ito para sa mga mahilig mag-nature trip. Magrelax sa malinis at malinaw na ilog at luntiang paligid, isang tanawin na nakakaalis ng stress at pagod. Sa napakamurang halaga ay masusulit mo ang pagkakamping dito sa tabi ng banayad na agos ng ilog habang pinagmamasdan ang obra maestrang likha ng kalangitan ay tunay mong malalasap ang handog na sariwang hangin at pahingang hahanap-hanapin. Atin nang simulan ang ating motocamping adventure dito sa Angeles Campsite. Kaya naman, let's ride and camp! Tara! Camp Tamu!
Halika na at sumamang mag-camping. Bitbit munting mga gamit, kapayapa ay makakamit. Masdan ang kagandahan ng mga ilog at karagatan. Sulitin ang oras sa piling ng bundok at kagubatan. Tara, camp tayo.
Good day sa inyo mga paps at welcome back sa ating panibagong motocamping adventure. At for today's video mga paps ay nandito tayo sa May Zambales. Bumalik tayo dito sa May Zambales dahil nabitin tayo dun sa last na camping natin sa May Maragaha Campsite. So ngayon nandito tayo sa Angeles Campsite. Pagdating natin dito meron tayong regalo galing sa ating mga bagong kaibigan. Kay Paps Jesu.
Opo, 'yun.
Ayan, binigyan tayo mga Paps dang nalyepo, ayan.
Napadami ng luto.
Saktong-sakto mga paps, di na tayo magluluto mamaya. Sila sir ay galing pa sa may Quezon City, tama sir no?
Mm.
So yun, mamaya sisibat din sila. Yun mga paps, inabutan tayo ng ulan. Ayan. So kanina pa yan mga paps, nung pagdating natin, set up na natin yung iba nating mga gamit dito para mamaya ilagay na lang natin just in case na huminto yung ulan.
Time check, 4:55 na mga paps, at natapos na rin tayo mag-set up nitong ating shelter mga paps, at update dito sa lugar. Pagdating ko kanina mga paps, sobrang bigla lumakas yung ulan. Mga 10 minutes pa lang ako nandito ay bigla nang bumuhos tong Ulan. Kaya medyo na-late tayo ng setup natin mga paps dahil nga mababasa pa yung mga gamit natin. At nung nagka-chance tayo nung medyo siguro mga isang oras ding huminto, yun, ginrab na natin yung chance na makapag-set up. At yun, inabot na nga tayo ng 5 o'clock na natapos na natin tong setup natin. At yung kasama natin kanina mga paps na galing Quezon City, yung mga naabutan natin dito ay umuwi na rin. Kaya yun, shoutout sa mga taga Quezon City na nakasabay natin kanina. At thank you so much dun sa binigay nyong liempo. Saktong-sakto din ako magluluto ngayon dahil nga medyo na-late na ako. Siguro magkakape na lang, tapos mamaya magsasaing na, tapos ulamin ko yung binigay nyong liempo. Shoutout dun sa grupo nila Pap Jesu, nila Paps Charles na Kapampangan din, nakausap ko kanina.
Yun mga paps, magandang gabi sa inyo. At magano na tayo, magsasayang na tayo mga paps. Katatapos ko lang din maligo. Pero di na ako naligo dyan sa ilog mga paps dahil nga gabi na, madilim na, tsaka umulan kanina. Doon ako naligo doon sa may CR nila. May mga nakastock na tubig doon mga paps at malinis naman. Kanina pagdating natin dito mga paps, may nabutan tayo mga nagka-camp na dito at binigyan nila tayo ng liempo at nabiyayaan tayo ng masarap na pagkain ngayong gabi mga paps. Meron dun sa may tulay na nagtitinda, marami, may mami, may goto, may mga fishball, lumpia yon. So namili tayong lumpiang gulay. So yun muna yung ano natin, ulamin natin ngayon. At yun, shoutout kay Harvey na nagtitinda doon. Ayun, shoutout sa iyo. At sana mapanood mo to. Eh, ito siya. Yan. Yun, napakapoging bata. Yun. Shoutout sa iyo, Harvey. At sana mag-aral kang mabuti. So ayun mga paps. Sayang lang tayo. Then maya-maya kakain na tayo mga paps.
Ang oras natin mga paps ay 8:33 na. Update dito sa may signal, data signal dito mga paps, tsaka network signal. Medyo hirap tayo maka-receive ng mga chat messages. Bali dalawa network natin mga paps, isang Talk and Text tsaka Globe. Hindi ko lang sure sa ibang network signal, pero ito ay sa ibang network. Pero ito ano to eh, Globe tsaka may Smart or Talk and Text. So yun, mabagal mga paps. Araw ngayon mga paps ay Thursday, October 30. Nakapag-camping tayo dahil nga meron kaming wellness break dyan sa may DepEd. Meron kaming wellness break na 1 week. Kaya yun. Shoutout sa mga teachers na nanonood ngayon at congrats sa ating wellness break. At sulitin natin to mga ma'am at sir para at least makabawi tayo dun sa ano natin, dun sa pagod natin at stress na rin sa work.
Good morning sa inyo mga paps mula dito sa Angeles Campsite. At napaka kalmado lang ng gabi natin mga paps. Nasulit natin mga paps itong campsite dahil solo natin. At yun, nakatulog naman tayo ng mahimbing mga paps. At napaka-consistent lang ng Zambales dun sa binibigay niyang lamig tuwing gabi hanggang umaga mga paps. Third time ko ng pagka-camping dito mga paps. Yung unang dalawa ay beach camping, yung isa ay sa Cap Sitio Tangal. At yung pangalawa, yun yung last week lang, yung sa may Maragaha campsite. So parehas silang beach camping. At itong third time natin mga paps, ginusto nga natin siyang riverside camping style. At ngayon mga paps, ayusin ko lang tong saranggola natin at papaliparin natin. Mamaya na tayo mag-prepare ng breakfast natin. Ang plano ko ay maligo muna dito sa ilog, tapos bago tayo mag-prepare ng breakfast bago pa sumikat na matindi itong araw mga paps. Pero bago yon, pakita ko muna sa inyo ang ganda ng Angeles Campsite kapag dito kayo nag-camping. Tara!
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stairs, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah.
Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low. Wanna get low. I wanna go down, stairs, kissing your feet and you make me crazy. Ooh. I wanna go down, stairs, kissing your feet and you make me crazy. Hey. Right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh. I want you to make me uncomfortable. Wow! The only thing I need tonight, you're gonna give it to me right. Give me everything that you got to give. Baby, show me the light. Wanna go down stairs, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah, yeah, yeah. Now I wanna go down stairs, kissing your feet, and you make me crazy. Wanna get low. Wanna get low, low, low.
Wow. Lumalakas yung hangin dito mga paps, kaya lumipat tayo ng pwesto. Sa mga gustong mag-inquire mga paps, ito pala yung ano. Yan, pwede niyong tawagan dyan. Ang binayaran ko ay 230 pesos. Meron pala akong additional na ano, mga paps, additional na ginagamit sa pagkakamping. Ito yung lighter natin. Ano siya, rechargeable. Ang maganda dito mga paps, kahit na mahangin. Ayan. Pwede kayo. Break camp na tayo mga paps, pero yung tent at yung shelter natin mga paps ay nandun pa. Pinapatuyo ko pang konti. Pero yung mga gamit natin mga paps, nandito na. Ayan. Ilalagay na lang sa motor. Tapos yun, pinapatuyo na lang yung ibang mga gamit. So yun mga paps, hanggang dito na lang yung motocamping adventure natin dito sa Angeles Campsite. At kung umabot ka sa part ng video na to ay maraming maraming salamat sa iyo paps sa pagbibigay mo ng oras sa ating video at sa ating channel. So yun, sana nag-enjoy kayo sa ating motocamping adventure dito sa Angeles Campsite. Hanggang sa muli mga paps, kaya naman, let's ride and camp. Tara, camp tamo!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Yon mga paps, bago tayo umuwi at napakaganda ng timing, meron tayong guest mga paps, Mr. Randy Ponce. <laughs> Ang ating idolo.
Hello everyone! <laughs> Ayun.
Sir, idol.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.